Wala nang snow, oh. Uy, madulas ang daan ah. Hindi kasi natapakan ko yung ano, yung mga bato mga kainags. Ano yan, oh. Ayan, yung mga bato. Pagka hindi pa natatanggal yung mga bato na yan, tapos pagbaba mo ng sasakyan mo, natapakan mo, medyo mag-slide yung sapatos mo. Kaya delikado pa rin, ano. Although, mamahalin naman yung sapatos natin, bago, maganda, ayan, oh. <laughs> Eh, matibay ang tuhod natin mga kainags, ano. <laughs> Kumapit pa rin ang swelas ng sapatos natin. 'Di ba? <laughs> Kasi mamamahalin eh. Bihira. $200, mahal na sa akin yun mga kainags, ano. Mahal na sa akin yung sapatos na yun pag presyo ay $200. So nandito tayo ngayon sa ano, sa Londonderry Dairy Mall. Yan. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. At syempre mamamasyal muna tayo dito. Magliliwaliw. Pero actually gagawin ko, kakain muna ako. Nagugutom kasi ako eh. Pero kailangan ko muna maglagay ng tapalodo. Yan, para walang masilaw. Safe. Uy, hindi pala rito. Ah, ito pala, ito pala. Ito pala. Entrance. Yan. Let's go, let's go. Bihira, sa exit ako dumadaan ah. <laughs> Yan, dito tayo, dito tayo. Ah, tingin-tingin muna tayo dito mga kainags, ano. Pasyal-pasyal muna. Warm up muna tayo rito. Yung bang appetizer muna sa mga mata. Tingin-tingin lang magugustuhan natin. Ay, tumitingin ako ng mga sapatos dito sa Winners mga kainags, ano. Parang hindi ako sanay. Parang ang bibigat na ng mga sapatos dito. Parang nasanay na ako sa sapatos natin na yan, no? Na yan ang suot natin. Ang gaan kasi, no? Ngayon pagka nakakita ako ng sapatos katulad nito, parang nabibigatan na ako. <laughs> Yan, ganda talaga nito, ano? So pag bibili uli ako ng sapatos, ganito uli ang sapatos na bibilin ko. Ganda talaga ipanlakad, sobrang gaang. Yan, oh. Kita nyo naman, oh. Pero ano naman yung medyo hindi ano, hindi puti, mga gray siguro ganyan. Yan, kasi mga puti ang hilig ko ngayon. Kasi way back in 80s, mga old school. Mga puti yung araw na sapatos sa mga uso eh. Marami akong mga nakita mga damit dito eh. Parang gusto kong balikan mamaya, no? Pero mamaya na kasi ang gagawin ko muna ngayon, maghahanap muna tayo ng makakainan natin at nagugutom na ako mga kainags, no? Para ano, para meron tayong bala sa pagbububunga nga. <laughs> Mamaya na tayo mamasyal eh. Maghanap muna tayo ng makakainan. Meron yata rito sa baba eh. Dito sa baba. Tingin tayo rito. Yan. <laughs> Kailangan ko lang, gutom na talaga, talagang umaano na yung ano ko, umaano na yung tiyan ko. Humihilab na. Kailangan nang maghanap ng makakainan. So yung Londonderry, ano, konti lang tao mga kainags, ano? Konti lang tao ngayon, ano? Yan, kung ikukumpara natin sa Kingsway Mall, marami, ano? Ito. Pero okay na yan, medyo konting tao ngayon eh. Siguro pag weekends, maraming tao dito. Ngayon lang siguro konti.
Tapos sa ano, kain muna tayo, gutom na talaga ako. Sana meron din dito yung nabibili natin sa Kingsway, no? Yung ano, yung lamb. Yung lamb, tupa. Sarap yun eh, paborito ko yun eh. Hopefully meron dito. Saan ba dito? Ay wala, walang hagdanan dito. Ay, ito. Ito pala, ito pala. Ito pala yung food court dito. Dito tayo. Yan, dito tayo maghanap tayo ng makakain natin dito sa food court. Ang bango, gutom ako ah. <laughs> Paamoy-amoy lang, gutom na eh, no? Mabubusog ka na sa paamoy-amoy dito eh. Tingnan natin, umpisa natin doon sa una. Doon tayo sa una. Pag ganun. Yan. KFC, saan ba rito? Thai. Ah, dito muna tayo sa ano. Yan, dito muna tayo, dito muna tayo. Aba, mukhang meron tayo ritong una, sa unahan pa lang, ano? Mukhang meron na, yan, oh. Tingnan natin dito, tingnan natin. Ah, meron nga mga kainags, ano? Kanin, ayos to kanin, gusto ko to. Ayun, yun yung in-order natin, oh. Ito, ito, ito. Hi, can I have this one, please? Thank you. Yeah, this is lamb, right? Yeah, nice.
To go.
Ah, to stay. Thank you. Yun, ayos. Yeah, yes, everything. Yeah, meron mga kainags, ano? Yung paborito natin nandito. Nako, yummy kanin. So sabi nila yung lamb daw, malakas daw sa ano yan eh, sa uric acid, no? Pero okay lang yan, minsan lang naman eh. Is it okay like if I film it? Just the food, not you? Yeah, okay, right. Thank you. Yeah, so salad muna. Ayan, oh. Tapos sa black olive oil. Na, kasama na sa combo yan mga kainags. Ano? Yun, oh, sauce. Yeah, that's fine. Yeah, thank you. Yan. Tapos lalagyan ng kanin yan. Ito, to. Kanin. Ayos. So mabuti na lang meron, ano? Kala ko wala eh. Lalo akong ginutom nung nakita natin yung in-order natin. Nandito meron, ano? Tsaka mabili to mga kainags. Tingnan nyo, nauubos na, oh. Tingnan natin. Patatas. Naku, heavy load. Ayos to. Yes, please. Thank you. There you go. Ah. Ay, <laughs> parang yes. Yan, yan. Yan. Thank you. And can I have the water bottle, please? Thanks. Oh, maybe the vitamin water.
What flavor?
Just the red one? Yes. Thank you. Thank you. Yan. <laughs> So mga kainags, maghanap na tayo ng ating maupuan, ano, at pagkat nakabili na tayo ng ating nako, paboritong pagkain. Yan. Ako, lilipad pa yung tissue ko. Sandali lang. Lilipad pa yung tissue ko. Dito tayo, dito tayo. Sa gilid. Yan.
Tapos sa meron na rin tayong juice kuday. Yan. Vitamin mineral water. Ang problema nito, hindi tayo nakakuha ng kutsara. Kukuha muna ako. Ayan. Tinidor. Tinidor lang, walang kutsara. <laughs> Pag nandito ko talaga sa Canada, bihirang-bihira yung kutsara eh, no? Tinidor lang. Okay na to. O, syempre pray muna tayo, no? Lord, thank you Lord for everything, for the food. Thank you very much. Ayos, amen. Yan. Kain na. Tender na tender na tender yung karne, no? Sayang pa. Sarap. Grabe. Naku, sarap. Halo-halo na yan. Sarap. Nangiinggit pa eh, no? <laughs> Sarap. Sarap. Puro sarap eh, no? So hindi na tayo nahirapan hanapin yung gusto nating pagkain, no? Doon pa lang sa bungad, nakita agad natin. To. Buti naman hindi na tayo kailangan pa lumibot-libot para lang hanapin yung <laughs> madalas natin kainin, ano? Sarap.
Ano kasi ito, malasa? Sarap. Tapos sa tender pa. Tapos may kasamang kanin. Sarap. Mga nagtatanong mga kainags, ano, kung ano raw ba yung lasa, kung may amoy ba yung lamb or yung tupa na kinakain natin. So wala po, wala pong lasa na maangot, walang amoy na maangot. Masarap, masarap yung lasa niya, masarap yung amoy niya. Usually, di ba, pag yung mga kambing, yung mga tupa, may ano yan eh, may angot, di ba? Pero yung timpla nila, siguro gawa ng mga herbs na nilalagay nila sa pagluto ng tupa na yan. Maayos po yung lasa, maayos yung amoy. Gustong gusto ko. Pero hindi ko siya pinopromote mga kainags, hindi ko siya pinopromote at saka hindi ko rin siya ini-endorso, no? Solve. Tara, tapon na natin yung mga kalat natin. Huwag natin tapon yung tray, ah. Hindi kasama sa itatapon yan. Ay. Ayan. Ayos na yan dyan. So tara, maghanap na tayo na mapupuntahan natin. Maghanap na tayo na mapapasyalan natin. Yan, busog na ako ngayon. Hindi na ako nagmamadali at hindi na ako pagod sa pagsasalita mga kainags. Ano, mukhang papapalaban tayo ng daldalan ngayon. Naka naman talaga, no. <laughs> Tingnan niyo naman yung ngiti ko, sobra-sobra ng ngiti ko, no. Yung ngiti ko hanggang tenga na mga kainags, ano. Yan. <laughs> Tara, pasyal-pasyal muna tayo dito. Titingin tayo kung ano yung mapupuntahan natin dito. Yan. Dito muna tayo. Ay wala, ano na pala to, dead end na pala rito, no. Ikot na lang tayo dun sa kabila. Tapos mamaya maghanap tayo ng kape. Yung Tim Hortons. Meron ba rito? Tim Hortons. Yan yung ano, yung merong roll up. Baka manalo na tayo ngayon. Ilang beses na tayong nagtatry na manalo tayo sa Tim Hortons, ano. Puro play again ang nangyayari. Malay natin, di ba? Sa halip na kape ang mapanalunan natin, manalo tayo eh sasakyan. Di ba? <laughs> Jackpot. Tama-tama, mayroon Tim Hortons doon, no? Yun, no? Yan, mamaya na tayo bumili. Mamaya na. Mga ano, mga alas 4 bago tayo umalis dito. Pababain muna natin yung kinain natin. Parang konti tao talaga dito, no? Parang boring din, eh, no? Ayan, no? Parang boring din, eh, no? Konti tao, oh. Walang katao-tao. Dito nga tayo. Ah, dito tayo dumaan. Dito na tayo dumaan. No, Simmons, pasok tayo rito. Mamahalin yung mga ano rito, mga tinda rito, puro mahal eh. Yan, pero okay lang yan, bagay sa atin yan dito. Mahal kasi. <laughs> <laughs> Tingin-tingin lang. Yung mga presyo raw rito, ano eh, matataas daw yung kalidad ng presyo rito. Pambabae yata yung dito sa second floor. Dito tayo sa ano? Dito tayo sa basement. Ba, mukhang pambabae din ah. Wala pa ako nakitang puro panlalaki. Tingnan niyo naman yung presyo ng t-shirt mga kainags, ano? $55 oh. Dito sa isa. Oh, $50 oh. $50. Saan pa rito? Yung short, $65. Yan. Medyo mabibigat ang presyo. Ito type ko to, yun, oh. Ano to? $100? $100? Grabe naman yung presyo nito, $100. Nike pala to. Mahal, grabe ano. 100 Canadian dollar. <laughs> Mahal. Taas ng presyo. Medyo hindi <laughs> natin ka-level yung mga presyo rito. Hanap na lang tayo ng mga ka-level lang ng presyo na kaya natin, na kaya ng bulsa. Yan, tara, lakad-lakad lang tayo hanggang doon. Tingnan natin kung ano yung makikita natin dito at mapupuntahan. Yan. Walang tao, no? <laughs> Konti lang yung tao. Pero siguro pag weekends, Sabado, Linggo, maraming tao dito. Siguro, no? Siguro. Pero mas maraming tao sa West Edmonton Mall pag weekends. Grabe mga tao doon. Parang ano, kung gusto mo makita ng maraming tao, <laughs> weekend, Sabado, Linggo, punta tayo sa <laughs> West Edmonton Mall. Di ba nung pumunta tayo nung nakaraan, daming tao, di ba? Pumunta ako ng mall, sabi ko para malibang ako eh, no? Pero parang naboboard ako mga kainags, ano? <laughs> Konti ng tao, makitid pala to. Yan, so although ilang beses na rin tayo nakapunta rito, pero mas lalo tayong nalungkot nung nakita natin walang masyadong tao dito sa mall na to, ano? O si Einstein, no? Galing nung gumawa ng pintura na to, no? Paintings na to, no? Ganun-ganun lang, mukha na ni Einstein kaagad. Yan po. Wow. Yan, ito. Okay ito mga kainags. Eh. Parang gusto kong palagyan ng embroidered na inags dito. Plain shirt lang siya. Gusto ko yung kulay. Tapos ito. Yan, ganda ng kulay no gusto ko. Def Leppard. Sukatin muna natin. Bali, $17 lang siya. Ano yan, oh. Ito pala, $20 pala to. Itong isa, $17. Yan, kayang-kaya natin yung presyo. Kumpara doon sa nabili, nakita natin sa Simmons. Ayos na. Pwede, pwede. Yun. Cool na cool mga kainags, oh. Diba? Gusto ko to, gusto ko to. Cool na cool yung dating, oh.
Oh? Gusto ko. I like it. $20, no? Pero okay lang yan mga kainags, ano? At least, di ba? Napupunta na sa damit. Dati kasi napupunta sa alak nung manginginom pa tayo. Pero ngayon, di ba? Magagamit natin ito sa darating na summer. Yan, syempre naman. Tara, tara, tara. Kunin na natin, kunin natin. Lalabahan ko muna to para just in case na mag-shrink, pwede nating isoli kaagad. Aray ko, tumama pa yung etiketa, yung tag. Bayaran natin. Yan, nabayaran na natin mga kainags, ano? Eto na. Bali, almost $40 kasama na yung tax. Parang 39 something. Tapos ang gagawin ko nga, sabi ko nga kanina, lalabhan ko na kaagad to. Para kung sakaling umurong, pwede na natin ibalik kaagad. Pwede natin ibalik to sa lahat ng ano, sa lahat ng kahit saan location ng Winners. Kahit na hindi tayo bumalik dito para isoli ito. Kahit sa yung Winners malapit sa atin, pwede na natin i-ano doon, isoli. Basta wag lang natin wawalain yung resibo at saka yung tag. So mamaya pag nilaban ko tong damit na to, itatabi ko yung mga tags, yan oh. Yung pumitik sa mata natin kanina. Tapos yung resibo itatabi ko rin para pwede nating maisoli. Hoy, meron na nagchichismisan sa labas.
Welcome to Tim Hortons. Would you like to try our double chocolate brownie today?
No, I want a black coffee medium, please. Kumusta?
Black lang sa'yo.
Black lang, oh.
Thank you.
Yo, thank you. Ay, ito bayad, oh.
Good na.
Ah, ayun na yan, yung sa scan. Ay, sige, salamat, ah.
Roll up na rin ka.
Ah, okay, thank you.
Bye.
Thank you.
Pinapanood kita.
Oy, thank you. Shoutout, anong pangalan mo nga?
Sa M.
Emma? Yung shoutout kay Emma.
Ay?
Thank you, Emma.
<laughs> Ba't naka-ano ka?
Ah, ito, naka-vlog ako, oh. Baka gusto mo sumama?
Naka-vlog ka? <laughs>
Yan, sige. Salamat, ah. Noong kapanahon na namin, nung elementary kami, meron na rin school bus sa ano, school bus sa San Jose Occidental, Mindoro. Pero syempre, hindi namin kaya yan. <laughs> Kaya ginagawa namin nung lakad. Yan, kahit na sobrang init ng panahon sa Pilipinas, talagang naglalakad kami sa ano, papasok ng eskwela, tapos pauwi. Talagang kahit na init. Tapos 'di ba minsan may mga eskwelahan na papauwiin kayo ng tanghaling tapat, 'di ba? Todo yung init. Lalakad lang kami noon, ano. Nakabili nga pala ako ng ano, pagkain ng mga ibon. Ang tagal matunaw ng mga snow dito sa alley natin, no. Nako, baha, oh. Malalim yan. Yan, oh, malalim yan, oh. <laughs> Toink, sabi kita nyo. Yung nguso ng sasakyan natin, ano, lumulubog, eh, yan.
Kalahati lang, dagdagan natin. Kuha pa tayong kalahati. Yan. <laughs> Grado nito, maraming ibon na matutuwa nito. Ano? Naku, punong-puno oh. Punong-puno oh. Masaya kasi pag marami tayong mga nakikitang ibon dito sa backyard natin eh. Yan. Nako. Kita nyo mga kainags, so kita nyo meron na, no? Buksan natin mga kainags, ano? Sana kotse. Malay natin. Malay natin. Surprise! Ito, tingnan natin. Kung anong panalo. Nako, free coffee! Ayos. <laughs> Free coffee. So kanina, hindi na rin tayo nagbayad ng kape. Kasi nga meron tayong ginamit na barcode yung sa panganay na prinsesa natin. Tapos, pag nagkape ulit tayo, eh meron ulit tayong free coffee. Yan! O, di ba?